So, ito pakita ko lang sa inyo mga kapigmate. So, day 1 natin. So, may piglet tayong isa na nagtatae. Yan. Sa day 1 po mga kapigmate, normal lang po yan mga kapigmate. Normal sa day 1. Pero hindi naman lahat ng piglet may magtatae po dyan. So, normal lang po yan. Lalo na't hindi natin pinakain yung inahin. So, normal pa po yan. Ang ano na lang yan, ma'am, mga ma'am, mga sir, mga kapigmate, malakas po yung gatas ng inahin natin, kaya ganyan. So, yun na rin po ang dahilan ko kung bakit po hindi po agad ako nagpapakain ng feed sa inahin pag bagong anak. So, 24 oras pong hinihintay ko bago ako magpakain sa piglet. So, yung iba naman mga kapigmate, yung dumi nila. So, ito. Pansin nyo, yan. So, yan o. Yan po ay normal pandumi ng piglet. So, isa. So, napakalakas ng gatas ng inahin kahit hindi pa natin pinapakain. Kaya okay lang yan, walang problema. Tapos ito, so, siya rin pala. Yung kala ko may nagtatay pa rin dito. Yan, ito. Yan o. Parang dalawa yata sila. Isa, ito yung nagtatay natin. Makikita nyo naman sa puwitan eh. Isa. So, check natin yung iba. Tingin ko isa lang yung malambot yung dumi. Yung iba naman, okay naman. Dapat ito naman itim ang dumi, nakadikit pa. So, isa. So, ito, madilaw-dilaw. Bale, dalawa sila. So, ito naman, hindi naman malambot. So, dilaw lang siya. Itong isa, medyo ito malambot talaga. So, first day mga kapigmate, normal lang po yan kung hindi po kayo nagpapakain sa inahin. At hindi naman po lahat na bagong anak ay may nagtatae. So, sa mga hindi nagpapakain, so minsan po may nagtatae pa rin dyan, minsan po ay wala. So, sa ganyan mga pigmate, hindi nyo kailangan gamutin yan. So, hayaan nyo lang yan. Basta huwag nyo lang muna pakainin ang inahin nyo sa loob ng 24 oras. Ayun, may sugat na agad sa mukha. So, may ano pa sila, malalakas naman sila, wala naman naging problema sa anong to. So, walang mahina sa kanila. Lahat sila malalakas. Kaya lang, yung katawan nila hindi pa kondisyon kasi hindi pa sila ano, ilang oras pa lang sila simula ng pinanganak mga kapigmate. So sa nagtatay mga kapigmate, ha, first day hindi nyo kailangan gamutin yan. Ang mahalaga, wag nyo lang pakainin yung inahin nyo. So yan. So itong dumi oh, malambot talaga oh. So yan. So first day po yan mga kapigmate ha, kagabi pinanganak.
Hindi nyo kailangan gamutin yan mga kapigmate. Hayaan nyo lang, normal lang po yan. Huwag kayong mag-alala sa pag may nagtae sa piglet nyo na first day tapos hindi kayo nagpapakain. Pero mga kapigmate, tip lang sa inyo ha. Pag kayo nagpakain agad sa inay nyo, wala pang 24 oras, pag may nagtae mga kapigmate at nakita nyo lahat nagtatae, hindi na po normal yon. Pag first day mga kapigmate, first day, second day, third day, lahat ng piglet nyo na, mga kapigmate nagtatae, yung mga bagong anak, hindi po normal yon. So yun po ang kailangan nyo na pong gawa ng paraan para matigil. So yun lang muna mga kapigmate. Good morning, good morning.